Hindi lang kasi magets o maunawaan ni Roel ang mga bagay na ito. Noon pa po sinasabi ko sa kanya, hindi ibig sabihin na pag wala ka na sa Kalingap, eh, magkaaway na tayo. Pamangkin ba kita? Matubang ka, di ba? Yung papa mo, kapatid ko. So, walang problema doon. Ang gusto ko lang pong iparating sa bawat isa sa inyo, kina Roel at sa lahat, no? Hinog na po. Hinog na hinog na. Para hindi pakialaman po itong Rochelle community, walang makialam ng mga reactor ng Kalingap na mula dito, binabakbakan yung mga reactors, iba pa dyan. Ang gusto ko mangyari po ay ihiwalay na nga po sa Kalingap. Ang tawag dyan po, kumbaga sa company, sister company. Hindi sila magkaaway, magkatuwang. Magkatuwang. Kasi nga itong Rochelle po bunga ng love team ni Kalingap Rab. Para mag-improve po at lalo pang lumaki ang team na ito, mas mainam po, meron siyang sariling rules, guidelines, lahat. Andiyan si Mighty Amy, tutulong yan. Opo, ha? Andiyan si Mighty Amy, tutulong po kay Roel yan. Di po ba yan? Si Mighty Amy po ay kapatid ko. Tiyahin ni Roel. Nakuha niyo po yung buong sabihin, mga kaibigan? Kasi pagka magsama ito, eh, walang katapusang bangayan po yan. Kasi may reactor ako. May reactor si Roel. Yung mga reactor po mag-away-away yan, mga supporters mag-away-away yan, hindi lalago ito. Manatiling ganyan. Sa oras po na ito ay mag-step forward, humakbang palayo, mag-iba siya ng community, lalaki po ang Rochelle community. Baka maunahan pa yung Kalingap. Oh, walang biro yan. Eh, ang sipag ni Roel po, mga kaibigan. Napakasipag ni Roel. Yun ang sinasabi ko noon. Ngayon, kung sakaling mang magka-windang-windang at eh, mayroong mga nakialam, nagkaroon ng gulo, at masabi si Roel, dito ba? Ang gulo. Uh, babalik na ako sa Kalingap. Welcome!
Welcome po. Bakit? Kasi nga po, sister company. Kumbaga sa company po, kung may tawag mo dyan ibang term na pwedeng gamitin, sister company ang Rochelle ng Kalingap. Hindi pwedeng pabayaan yan. Yan po ang ibig kong sabihin noon pa po. Ngayon, halimbawa ganito, makinig kayo po, pa, huwag niyo akong maano, ma-misinterpret. Kung hindi aalis si Roel sa Kalingap, itong Rochelle community po, mapipilitan akong buwagin ang lahat ng reaktor maliban sa Karipa at Dios. Reaktor ni Kalingap Rab, bubuwagin ko po yan. Lahat ng reaktor dyan at maging ang reaktor ni Roel of Malalag. Aalisin ko na po yan. At si Mighty Amy po, eh, mag-TikTok na lang. Para di sa ma-stress. Ginoo, dapat eh, magpahinga na. Magsayaw na lang at mag-TikTok. Yan ang plano ko. Ngayong uh, Kirod at ibang team dyan ni Kalingap Rab, yung kanyang uh, reactor, aalisin ko na po yan. Ito na lang po ang ma- ma- maiwan, Ripa at Dios ang maiwan dyan. Kung magpasok yung mga ibang reactor sa Dios o sa Karipa, eh pwede man. Pero lahat ng reactor po ay aalisin po natin. Eh, ano mangyari sa akin? Magagalit kayo. Di ba? Grabe naman si Kuya Val, tinanggal yung lahat nga po, lahat, maliban sa Bios Karipa. Aalisin ko po lahat. Pati si Mighty Amy po. Ngayon, pagka nahiwalay po ang Rochelle community, ay di si Mighty Amy ang inyong chairman o advisor. Kaganda ng aking advice noon pa po. Gina, ayaw kasi maniwala. Eh. Akala ni Awi kasi pag umalis sa Kalingap, eh, hindi na, hindi na kapatid eh. Sumunod. O sige na po, mag-ano kayo mag-suggest. Ano, tama ako o mali? Para maiwasan ang awayan reactor between reactors. Para maiwasan ang comparison lahat. At makagawa, makafocus ang maglangga si Roel at Rochelle sa programa.
Mas mainam po gawin natin ito. Di ba? Tama ako, no? Oh. Sige daw, magsabi kayo ng mag-press one ng tama. Tama ka, Kuya Bal. Totoo yan. Sige, mag-press one kayo. Yung ayaw maniwala, presto. Para makita ko rito. Ah, yan oh. Tama yan, Kuya. Tama, oh. Yung mga Rochelle, nagtama, tama, oh. Walang to, ha? Oh, walang to. Sapagkat yan ang tama. Kahit sino po sa mga group, nakabuo ng community. Halimbawa na lang si Sam Ashley, nakabuo ng isang komunidad. Di ba? Sam community. Ngayon, malaki na. Dapat humiwalay sa Kalingap para makafocus at makabuelo. Yan po ang ibig kong sabihin. Kasi pagka malaki ng community po, tapos andiyan ka pa rin sa isang community, ay huwag mong asahan po na payapa. Pumayapa yan, mga ilang buwan lang, tapos away-away na po, away-away na po yan. Yan ang ibig kong sabihin. Ngayon, masabi si Roel, ayaw kong umalis sa Kalingap, Kuya Bal, dito. Eh, alisin ko ang mga reactor mo. Si Mighty, Mighty Imi, aalisin ko rin yan. Mag-TikTok na lang siya. Lahat. Hindi ka nakasama sa, ano, sa monthly survey ni July Ponel. Lahat ng matubang, hindi na pwedeng isama sa survey. Ang kasama sa survey sa most viewed channel, o most palipad, yung mga hindi matubang. Pag matubang exempted, di isama sa survey. Marami po dito na bagong rules po para tahimik. O, paano sila, yung mga burloloy na yan? Ba sila, wow, wow life. At ibang mga reactor dyan, paano sila? Di ba? O. O sige po, magano kayo? Ha? Sige na. O. Tama ako, di ba? O, tama ako. O, lahat one na, oh. So, pwede focus charity. O, tama, oh. Para maiwasan ang bashers. Yan, ni Baby Osorio. O, magsabi kayo kung tama ako. Hindi papayag si Awe. Si Awe po, dalawa ang kanyang community. Rochelle at Kalingap.
Si Awi po, Kalingap Awi, dalawa ang kanyang community. Siya lang po yon, special privilege. Bilang anak niya si Roel, kasama siya sa Rochelle community. At bilang kapatid ko, kasama siya sa Kalingap community. Ayaw siya noon? Diba? Ganyan po yan mga kaibigan. Ang gusto namin po ay makafocus ang Rochelle community po sa mga plano at programa. So, ang pabahay ni, ni Kalingap, ni, ni Roel, kung may pabahay siya, idugtong niya uli yung mga pabahay niya nung una. Idugtong niya. Kung yan ay mga fifteen na, di, pag may pabahay na bago, sixteen. Ngayon, yung nailista namin dyan sa pabahay niya, eh, nandyan siya, Kalingap siya noon, eh, hindi mabago yung, yung number. Kahit siya ay umalis sa Kalingap, hindi mabago ang number yon kasi yung pabahay niya po ay under pa ng Kalingap. Ngayon, pagka naghiwalay na nga po ang, ang Team Rochelle, sus, kagwapo. Buhay mo po lahat. Yung mga reactor po, focus lang kayo dyan sa Rochelle. Walang gulo at walang away. At yung Kalingap reactors, Bios Karipa, hindi pwedeng makialam at mag-content sa kanila. Bakit po? Eh, ibang community, ibang community na yan. Ako, hindi pwedeng mag-content sa kanila. Hindi ako makikialam sa Rochelle community, mga kaibigan. Okay. Magbotohan tayo, ha. Pag maraming one, approve na tayo. Starting today, approve na tayo pag maraming one. Eh, maraming Rochelle dito, okay? So, sige na po. Pag konti ang to, panalo ang ihiwalay natin. Kayo ang saksi dito, ha? Kayo ang bumoto, hindi ako. Ha? Kayo ang bumoto rito, hindi ako.